Ngayon lang kayo nakakita dito mga idol, oh. Oo. Ay, saba master. <laughs> Okay. Ating agoy, agoy. Ah. Go. Nalakaw sila. Uncle Sidro. Asa na bita?
Wala ta maninsin.
Ah, naninsin sila?
Kasi nga to laki niya aya.
Ingon sila di na sila maninsin.
Ninsin gapon sila.
Magali. Dito si ano mga idol, si Master Sandro.
Daghan mo niya.
Kakauwi lang galing namingwit.
Dagko ah.
Isa man ka naman sa labita.
Sag.
Ito, yahaya laki eh.
Haya haya.
Lami siguro bitaro ani mga idol.
Haba. Ago, bias kuha mga idol eh.
Dagko ah.
Ito yung mga huli talaga sa pamingwit pa.
Ah, tatanawa mga gamit na nga.
Ito.
Dagko ya oh. Kikan nila miya siguro bitaro na niyo.
Ito, takuwas ko na eh.
Uso na po diri ko ang kawat og gasolina.
Dire? Ago. Ayan. Bugaong mga idol. Laking bugaong mga idol.
Kuha.
Dami ani sugbago eh. Butiti. Namlay kita kang butiti lagi. Pila lagi kabuk yung butiti?
Gamay na. Ha? Og barangka.
Ay, alang alang manigaw eh.
Gagmay lagi.
Kagmay man.
Dagko as ko.
Laki ng huli niya mga idol. Mga 3 kilo din to ba?
Kabot eh.
Ha?
Makalit.
Dapom.
Makalit to doon. Dagko ah kanila da.
Daghan-daghan pagkuha mga idol eh. Naka isam na si.
Ito lang mga idol, mga
Ni Pedro.
Ha?
Ni Pedro.
Ni Pedro daghan. Noy, daghan oy.
Huwag ka pagkaagin taon ko nila.
Ha? Naninsin lagi ko na sila. Iniwan daw ni Agaw Sandro yung iba mga idol kasi naawa siya sa iba ba. Para may balikan daw siya kinabukasan.
sakto lang daw pagbili mga idol ba.
Ano day?
Yung hinuli ni Kuya Sandro.
Oh.
Sakay.
Kabaligya na mga idol eh. Kani may lami isugbay nga ni mga isda. Wala dyan may kadag uling.
Lamian na isugba. Ang uling na kang bagol diya.
Asa?
Bakang binuhat.
Sakay na, sakay.
Wala lagi po may puspuro.
Nay, lighter di eh.
Naka?
Sakay.
Nya ato nang utangon. Atong utangon sa kayo mo cash.
Hi guys.
Ha?
So, ano
Yan. Bali, dito pala kami ngayon sa ano mga idol, sa Bakbakan. Naligo kami kasi si Toto mga idol. Ay ano na, kailangan na ng <laughs> maligo ng dagat.
maligo.
<laughs>
Nabakot pala.
Naman.
Sakay ta, sakay.
Maghanap daw siya ng baji dito mga idol, sabi ni Toto. <laughs>
Grabe lubo arag sir.
Ay da, balik kay daghang oh. Grabe ang umang eh. Mo ni paon nimo?
Nawa, ano pintal-pintal.
Grabe paon na.
Na, ni doso. Ano ni magawan.
Ay, oo.
Kuan ra ba kanang nay.
Tikit ra.
Kung tag diri ka gamay no.
Unsa man inig bira?
Pag andar do di doso. Mo pala ay nabawog.
Na ano siya?
Huwag na karbing kuroga. Ano pilpilonon pa na.
Tantangan na tiltila ba?
Di, at least magagamit ni ano. Salamat talaga kay Kuya Jis Lumingin dito sa bangka. Gamit na gamit po ni Agaw Sandro, mga idol. Hindi nga lang ako nakakasama sa kanya. Kasi, ang tawag doon eh. Madaling araw pa sila umaalis. Kailangan pa mo no? Mulakaw. Madaling araw pa, mga idol.
Kay mo sakay soto.
<laughs> Hindi pa si Toto nakasakay ng bangka, mga idol. Ayan, mga idol, bali gumawa ng paraan si Master Sandro. <laughs> Ayan, ngayon lang kayo nakakita dito, mga idol. Oh. Oo. Inihaw, mga idol. Hindi maano yung puno dyan kasi naglagay kami ng plywood tapos nilagyan namin ng buhangin na basa, mga idol. Bali sa taas lang yung ano niya. Nagbili kami ng isda sa kanya, mga idol. Bali iihawin namin ito. Ito kalamian ni mga idol eh. Sus, mani klarong primitive sinugba. <laughs> Salamat gawa. Salamat sa imong walang sawang teknik ba. Yan, hindi. Preskong presko ba kasi ito, mga idol. Hindi na lang namin to kakaliskisan ba. Diretso na lang ihawin, mga idol.
Sa manang gisugba na siga oy.
Magsugba ta, Master! <laughs> Master Atan, mga idol. Mag-ihaw tayo dito. <laughs>
Magsugba ta.
Ha? Ay, saba, Master. <laughs> Yeah. Hindi naman niya mapipir maano yung kahoy, mga idol, kasi may plywood ba. Naman ko na himbis. Okay lang yan kasi may kaliskis naman yan. Mga amoy, andito na si Master Atan, mga idol. Uwi na. Abinog na ninsin mo. Ah, okay, kani. Agbi. Okay. Dapat bonus, mga idol. Oh. Sugba ko nun eh, sinugba. Nakituyom?
Kada.
Halak ka, uy. <laughs> Master Atan, mga idol. <laughs> Mama.
Ang gingon gabi eh.
Ha?
Mga ligo dahil ka.
Wa po kaning isa ya, makigligo man. Unsa man na to? Ambot. <laughs> Dahil sa usa dito na ni sugba diri. Ga, motor ako dito gawa. Ha, Calvin. Hello. Balik kakain kami dito, mga idol. Sa ano, sa inihaw namin. Primitive sinugba by Master Sandro. Grabe. Gaw, dali ara na luto, gaw. Okay. Perting lami ani, mga idol. Ito yung inihaw na ano ba. Kasi may dala kaming kanin tapos walang ulam ba. GJ?
Dali mo dito to, ihawin natin. Bali, andyan na si Master Atan mga idol. Binigyan din tayo ng ano ba? Papaihaw na niya yung panangitan mga idol. To, pagkuha og plato to.
Dito?
Oh, sa ano natin, diyan sa bao natin ba? Di ka mukhaon niya. Di ka manito. Ay, <laughs> mura na. Nangluod naman siguro ka. <laughs> Bali si Master Atan pala mga idol. Makikita nyo na sa ano mga idol, Abinidos Mananagat Vlog. Sana masuportahan niyo po sila mga idol.
Oh mga idol.
Ano? Ano tawag dyan to? <laughs> Ito yung ihawin namin mga idol.
Kuya, pana.
Panangitan. Hindi lang namin to ubusin kasi madami naman yung isda eh. Nagdala ka ng plato dito to. Lutong-luto to mga idol. Ito yung mga isda talaga. Masarap to, sinugba. Tapos ano, inihaw.
Panangitan.
Ano, laki mga idol. Tag 100 lang daw yung binta ni Agaw Sandro sa akin. Sabi niya.
Tanungin mo si Calvin, anong pangalan niya?
Anong pangalan nito lang? Panangitan. Yan, luto na. Ayun. Diyan ka dyan, mapasok ka. Palayo, palayo ikaw, palayo.
Pasok pa diya.
Primitive no, ni primitive cooking yun mga idol. Ngayon lang kayo nakakita ng teknik na mag-ihaw sa itaas ng tubig mga idol. Yan, may tubig pa yan mga idol. <laughs> Mani kuyaw nga mga diskarte mga idol ba. Nga diskarte ni Agaw Sandro. Daghan master. <laughs> Oy mo siya pang gihorot. <laughs> Master Gigi mga idol, andyan na. Ah, grabe.
Pero
Basig mahulog ha. Baka mahulog. Sus. Inihaw. Ito ka to, be. Ito ka to. Ito mo ito. Ah, yan yung aming ano mga idol. Primitive inihaw mga idol. Nasa taas ng kahoy, kahoy nag-ihaw ba? Nasa taas ng tubig. Ngayon lang si Toto nakakita ng ganyan mga idol. <laughs> Inihaw na nag ano ba? Inihaw sa taas. Yan, walang tatsa yung puno mga idol. Bali, hinarangan din namin yan ng mga sanga-sanga ba? Para hindi siya mano kasi may protection naman siya. Hindi talaga maano yung kahoy dyan.
Ayos. Luto to. Naluto? Ay, luto. Sila Muy Muy pala. Umuwi na. Umuwi na sila Muy Muy. Andun si Master Atan mga idol.
Attend pa yun ng meeting si tatay kasi gamitin yung motor ba?
Kaya nagmamadali sila Muy Muy. Hindi na nakaantay sa paniud to mga idol. Luto na yung ano. Bali, luto na yung dalawa mga idol. Yung ano na lang yung kulang. Ito siguro hindi na ihawin mga idol kasi madami na tong isda eh. Dalhin na lang namin yun sa bahay yung binigay ni Master Atan mga idol. Para ano ba iulam namin mamayang gabi. Ito na lang yung iulam namin ngayon. Madami-dami na naman ito mga idol. Agoy, agoy. Ah.
Moro ba sa sa'yo mo magkalat ng basura kaya walang madamay.
Eh mga idol, the best. The best na the best talaga na inihaw tong ganito. Ito yung technique na sinasabi ko sa inyo mga idol. Yung inaano ni Master Atan ba? Na mag-iihaw sa taas ng tubig. <laughs> Ito na yun mga idol. Bali yung dagat ngayon, paano na? Pa low tide na ba? Medyo mababa na siya konti. Hindi kagaya yung pinaka high tide kasi alas 9 mahigit mga idol. Alas 9:50 ata. Pero mamayang ano pa to, yung mahihibasan dito mga idol. Mga alas 2 siguro, alas 3 ba?
Video na.
Kuyaw kayo ng sinubaha eh. Kinakuyawan kayo ng sinubaha ba?
No, tubigan niya ano tra.
Ayun mga idol. Ah, grabe. Luto na yung ating sinugba. Tapos yung sausawan mga idol, suka na may sili tsaka sibuyas. Yan, lechon paksiw yan mga idol. May isa pa dun. Mamaya na yun. <laughs> Kasi hilaw pa. Yan. Bali, nanghiram kami ng ano mga idol, yung takip ng bangka ba. Sarap nito mga idol. Tapos humul-humul sa tubig ba. <laughs> Ibuga na. Dito yan nakaharap mga idol.
Kainan na.
Yan na yung pinaka sit up niya mga idol. Yan. Kaya ito ganito na idol. Ay, habog nilamisahan.
Ayaw gunitin. Habog na. Ayaw gunitin na kay matuwad na.
<laughs> Pasalamatan mo muna be.
Ay, hindi. Pray ko yan. From the Holy Spirit. This is for every speak which was in the bounty of Christ, O Lord. Amen.
Ayan.
Kainan na, dali.
Kain po tayo mga idol. Magbigay ka muna bisa da. Kain po, kain. Sarap sa ano mga idol. Ibibin. Iba na to.
Ito sinubang masarap.
Mataas pala yung ano namin. Yung misa ba?
Ay, magka mo. Asa man to? Oh, nasugba fish oh.
Hindi.
Sabi ara, hilaw pa na. Sugba pa na.
Kain po sa inyo dyan mga idol. Buka ko. Lingkod ko to. Sarap talaga na sinugba mga idol ba?
Di ako makakuha. Suka. Sarap, di sarap ba? Sarap pala. Ay, magkuha mo magsuka nimo. Sarap.
Hindi. Kain po. Ang sarap.
Hindi pa ba? Sarap yan, sarap. Bunga pa. Pagkagusto.
Grabe. May mga idol. Napakasarap-sarap ng ihaw ba? Itong luto. Madami kasi tao sa gilid kanina kaya hindi kami nakapag ano dun ba. Wala nang pwesto dun mga idol. Na ako pa na lahat ng pwesto. Tapos na.
Dali.
I found a shield. I found another sea small.
Oh.
I found cute.
Ito ka ma.
This is small, cute, so cute. I found the baby
Wow.
Kain po mga idol. Ano? Upo ka. Upo ka.
Mahirap. Suwang ko na lang nasasabit ano.
Hindi ka makita dyan.
This is for
Hala, hindi man mag-play indaan.
Huh?
Hindi mag-play sa indaan.
Huh?
Oh, ang sarap.
Aba.
Huh?
Iba talaga yung vibes ba pag dito ka sa dagat kakain.
Yeah? Open?
Kulangan yung luto ba?
Open? Open mama, open.
Hindi mo na ma-open. May suya.
Huh?
May ano pa naman dukot.
Baby pa man na.
Huh?
Baby.
Baby? Huh?
Oh. Laki mga idol.
Baby? Who's that baby? You somewhere, ma.
Ito. Sarap. Sarap.
Oh. Lami.
Nga.
Kok baboy?
Saan? <laughs>
Pwede ko nagbaboy ay mga idol nga dias dagat. <laughs>
May dala kasi kami paksiw mga idol ba?
Nakakita siguro nagsamsam sa dagat. <laughs>
Hindi baboy to, karne. Lagyan mo din dito to. Kaya butang eh.
Masarap pa siya.
Yung paksiw. Grabe. Ano ah. Ano? Ano ano?
Haon ni Bin.
Baby, baby, come on. Don't be scared. I got friend.
Ay, ako ang sana itong pa ako na ano.
Buyag mga idol. Napakasarap talaga. Ikaw po. Ito hindi.
I don't see the grandma.
Yes.
Buhay ay mo yun.
Hindi ko kape.
No. Grandma.
<laughs> Taba pala itong ano to. Ah, tambuka eh. Sabi yung ano. Bihod niya ba?
Ay,
Maganda ngayon kasi yung tubig ba hindi mainit mga idol.
butang rin.
Maano lang, maligamgam ba? Hindi malamig. Oh, ubos yung kanin. Kunin mo yung dukot nito.
Oh.
Lagay mo dyan. Kinulang kami sa kanin mga idol.
Pakasarap.
Isang rice cooker yung dinala namin.
Spider crab.
Alanganin ba?
I found a spider crab.
May dukot yan.
This is a spider crab.
Pwede pa yan.
Can
Ha?
crab.
May tikman siya fish mo.
Fish food mo?
Ay, ngayo di.
Ay, ay. Ah, wow. Thank you. Thank you, Mama.
Tapos lang yung dukot nga pait-pait. Aga ko.
Daghan dyan ng kahoy, mga idol. <laughs> Mga pagod. <laughs>
Sobrahan yan sa ano ba? Sa apoy.
Nag-jump ng frog niya. Nag-jump.
Pag sa dagat talaga, grabe.
Mga frog.
Napakasarap.
Mga taataw niya.
Loob na kami dun. Daming isda sa ilalim. Mga pangan ba? Baboy to, baboy. Baboy. <laughs> Saan pala toto baboy mga idol? <laughs> Baboy. Baboy ito mas at.
Lakat naman itong baboy.
Grabe, napakasarap eh. Bitin sa kanin ba? Dapat madami pala yung dinala natin kanin. Wala kasi sa plano ito mga idol ba? Nagyaya kasi si Toto. Ang wala sa plano mga idol. Kaligo rin may pinakalit.
Ano ka buko? Ayaw na may buko. Mama. Ayaw na buko.
Hindi pala magkasama sila no? Sila Kuya Sandro, ay si Master Atan tapos si Uncle Sidro ba na manisid. Nagbukod pala sila mga idol. Kanya-kanya ba? Hindi po. Soft drinks to.
So yummy.
Huh?
Sorry.
Wala na kanin. Naubos sa baboy.
The purple
Bita, buya-buya bitaw ni dagat. Kasi luto.
Gracias, thank you Lord. Excuse me, mga idol ah. Grabe suga eh. Drink water. Drink water kin. Sus, uhawa ang tawag batang gamay. Water pa. Ugoy. Ugoy. Ugoy.
What's that? What's that? Momo?
Ano ito? Wag yan.
That's scary, Momo. That's scary.
Awa na oh.
Eat ang bata, Momo.
Yung isa doon, tapos yung ano, yung balangita na binigay ni Master Atan, dalhin lang namin yun.
What's the
Ulam namin sa bahay ba?
Sarap na yan ba? Prito.
What's that?
Yan, pakita mo to. Muriil mga idol ba?
Mga idol.
Dalhin natin yan mamaya pagkatapos natin dito. I-ano namin yan mga idol. I-ulam. Yan.
Tuwel.
Balik ka dito lang po siguro to. <laughs> Yung aming lakad na wala sa plano mga idol ba? Ditso-ditso. Wala yung plano ni mga idol mga ligo. Minsan lang din to mga idol ba? Banding na rin kasi tuto mga idol. Hindi yan nakaligo ng umaga. <laughs> Nakaligo yan gabi. <laughs> Nagkurog-kurog pa mga idol. <laughs> Yan, bye-bye po mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat at pa-support po mga idol ng Abinidos Mananagat Vlog.
Mga idol.
Yun nyo po palagi makikita si Master Atan mga idol. Yan, bye-bye mga idol. Ingat po kayo palagi at God bless. Bye-bye. Happy Sunday sa inyo lahat yan mga idol.